Yon, kamusta po mga Bosschief? Good morning nga po pala dito sa Bahrain. Gagawa nga po tayo ngayon ng ating breakfast. Egg shakshuka nga po itong gagawin ko. Ito na nga po yung mga kakailanganin natin mga Bosschief. Kailangan nga po natin dito ng sibuyas, fresh coriander, medium size na kamatis. Gagamit rin po tayo dito ng konting tomato sauce, siguro mga 150 grams po ito. At saka itlog po. 2 pito po yung gagamitin ko kasi 5 po kaming kakain, baka mabitin. Then ito nga po yung ating mga pampalasa. Gagamit po tayo ng cumin, turmeric powder, paprika, asin, at saka nga po ng black pepper. Ito na nga mga Bosschief, simulan na nga po natin. Nabiyak na nga natin yung ating itlog mga Bosschief. I-beat na nga natin sila. Magpainit na rin tayo ng ating gagamitin na pangluto. Lagyan na po natin ng cooking oil. Lagay na po natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung kamatis. Lutuin lang po muna natin yung kamatis hanggang lumambot. Yan, pag malambot na po yung kamatis, lagay na po natin yung tomato sauce.
Then titimpla na po natin ng isang teaspoon ng asin, isang teaspoon ng paminta, isang teaspoon ng paprika, isang teaspoon ng cumin, tapos isang teaspoon ng turmeric. Then, halu-haluin lang natin mga Bosschief. Halo lang ng halo. Ang dami nitong mga nilalagay na to. Pag ganyan na nga po yung consistency niya mga Bosschief, para na siyang <laughs> spaghetti sauce. Ilalagay na po natin yung itlog. Yun. Dali yan mga Bosschief. Nilagay na yung itlog. Tapos hahalu-haluin lang natin yan. Halo lang tayo ng halo mga Bosschief, hanggang maluto yung itlog. Yan. Masarap po itong almusal mga Bosschief. Partner po ng kubos. Ganito po dito talaga sa Middle East. Kalimitan ganito yung mga almusal nila dito. Shakshuka, Pol madamas, mga chickpeas, chapati, parata. Yan. Halu-haluin lang natin ng ganyan mga Bosschief. Ilalagay ko na nga rin po yung parsley. Hindi ko na po siya iniwa-hiwa. Diretso na po mga Bosschief. Ayan. Halo lang. Kailangan lang natin haluin mga Bosschief ng haluin. Wala pa pala akong kubos. Naku, bibili pa ako sa labas. Ayan, hintayin lang natin na maluto yung itlog. Medyo ano pa siya, wet pa siya eh. Kailangan medyo dry po siya mga Bosschief.
Yan. Tapos iba-iba rin po ng luto dito ng shakshuka. May Arabic, may Indian, may Pakistani. Iba-iba po. Itong ginawa ko, hinalo-halo ko na lang po sila. Pinusion ko. Arabic, Indian, Pakistani. Kasi iba-iba po sila ng mga condiments na nilalagay. Yan. Balikan ko po kayo maya-maya mga Bosschief. Hahalu-haluin ko lang to. Yan mga Bosschief. Medyo natutuyo-tuyo na nga siya. Malapit na yan. Yun, ito na nga mga Bosschief. Ready to serve na nga ito. Egg shakshuka for breakfast po mga Bosschief. Tibag na naman. Yon mga Bosschief! Ito na nga po, nakaluto na nga po ako ng aming almusal ngayon. Titibagin na nga po namin ito ng mga kasama ko. Hindi ko na nga po pala siya nilagyan ng sili dahil medyo maanghang na nga po yung turmeric at saka yung paminta na nilagay ko. Sana kung nagustuhan nyo nga po itong video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako mga Bosschief. Sige na po muna mga Bosschief, nagugutom na po kami, kakain na po kami. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo palagi dyan.